Baclaran Church.
For 3 years now, I have come in search of fruit on this fig tree, but have found none.
Uwi na ako. Picture, picture sila, guys.
So cut it down. Why should it exhaust the soil? He said to them in reply, "Sir, leave it for this year also, and I shall cultivate the ground around it and fertilize it.
Na, uwi na tayo. Sakay na ako.
It may bear fruit in the future.
Sakay na tayo. Ang ganda ng mga ano doon.
If not, you can cut it down."
Painting.
My brothers and sisters, the Gospel of the Lord.
To you, Lord Jesus Christ.
Praise to you, Lord Jesus Christ.
Konti lang ang tao kasi Saturday. Wednesday ang pinakamaraming tao.
My dear brothers and sisters, in the first reading, we listen about Moses who encountered with God, the Holy One. And today's Gospel reading carries deep meanings for us as we journey through this Lenten season. If you listen carefully in the first reading, when Moses standing before God, God commanded him to remove his sandal.
Ay, yung ano pala, bilihan ng tali.
This place is you are now in the holy place. So as God asked Moses, remove your sandal. My dear brothers and sisters, I want to talk something about sandals.
Ayan ang ano, sarado na. Perpetual Help Center, Register.
In the Jewish tradition, removing sandal signifies letting go of personal desire, letting go
Bili ng set only. Doon yung entrance.
Sa gilid po, ma'am, ate. Kuya. Ay. Eh.
Hoy.
also can signify vulnerability.
Doon lang ako sa gilid, doon sa may suman sana.
Muwa, muwa.
Pasukan din yun doon. Dito po, sa may gilid, ma'am.
Doon sa gilid ang entrance.
Ito.
Tuloy po kayo. Sa Baclaran.
Sir, sir.
Muwa, muwa. Saan ba ang ano?
Sa gilid po, pasukan po.
Ayun pala, may bilihan din doon, oh. Kumpara ng price. Bilihan din pala doon.
Sir, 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 sir.
Sir.
Moses
Ang ganda na ng ilaw.
Gilid po yung mga papasok po. Gilid po.
Gilid sa gilid, sa gilid. Entrance, entrance.
Maliit na gate po.
Bibili ako ng ano.
Dito po.
Oh.
Dito po tayo. Sa gilid po.
Lahat ng pekas at dark spots kayang matanggal sa bahay lang, hindi mo na kailangan magpunta sa mahal na spa. Ito ang trending na method ngayon sa Korea.
Yung tali.
Dito, ma'am. Sa gilid po, ma'am. Dito po.
Sino sakay? Gabi na o madilim na. Pala. Ang luminous. Kumpara ko lang yung gabi na. Tali ng buhok sa labas. Ang dami mga damit na bilihan. Bilihan ng ano muna. Ah, doon ang dami. Puro damit dito. Wala, wala na.
Kuya, tempered glass, 50 na lang, libre na palagay. Tempered na kayo, tempered glass, ate, 50 na lang, libre na palagay, tempered. Tempered glass na kayo, ate, kuya, tempered glass,
Ano na yung sukat. Las Piñas. Naliligaw. <laughs> Naliligaw sa Roxas Boulevard. Wala na pala dito. Ikot na pala doon. Namali pala ako. Dapat pala doon. Doon ako na ano, sakayan ng ano, Las Piñas. Lah, malayo pa pala ako. Sakayan. Ay, sakayan na. 100 lang ang mga tsinelas, guys. Umumura.
Kaya ng ano. Malayo pala ako. Diba? Ang bilis gumabi, oh. May music. Derma. Makalakad-lakad ka dito. Ano? Mga t-shirt. Ano to? 2 for 180. Ganun, no? Dalawa for 180. Yan sa probinsya na to. Yeah. May kurtina, oh. Prada ba? T-shirt. Baclaran. Nagutom. Makakalakad. Na ano pala ako, nag-ikot-ikot na lang. Doon ako galing, oh. Ay.
Ate, 50 na lang, libre na palagay, tempered.
Tempered, 50 lang.
Tempered glass na kayo,
Mas mura kasi ano, Ano doon sa amin sa palengke, 100.
50 na lang, libre na palagay.
Mura siya. Tempered glass, 50 lang, libre pack palagay first.
Yung mga wala pang kabit dyan, magpakabit na kayo sa tempered glass. 15 lang, libre na palagay.
50 lang, oh.
Ay, mga ate, kuya, tempered glass na kayo, 50 na lang, libre na.
Ayan na.
Madam Bossing, 50 na lang.
Ay, ang ganda ng damit na yun. Gusto ko. Mura ng tempered glass, oh. Tibak. <laughs> Tibak.
Ate, tanda na, aning towel, ate, towel.
Naku, dyan ako galing kanina.
Mais, mais, mani, mani. Kortina, ang gaganda. Ang bango. Ang bango ng ano. May maanghang, oh.
50, 50 na lang, libre na palagay.
Nadilis yun, dilis.
Talagang sumaysabit.
Naku.
Tempered glass na
Ano na pala ako.